Mas guminhawa ang pamumuhay ng mga residente sa ilang bayan ng Tarlac matapos i-anunsyo ng Department of Public Works and Highways o D P W H ang pagkumpleto sa mga infrastrukturang pambarangay na may kabuuang halagang halos labing walong milyong piso. Ipiniliwanag ni District Engineer Neil Farala na ang pagpapatayo ng five point eight four million pesos na multipurpose building ay inaasahang magagamit hindi lang sa serbisyong pangkalusugan, kundi maging sa mga aktibidad na makatutulong paunlarin ang komunidad. Samantala, isang six point eight six million covered court sa Barangay Tolega Norte ang iniulat na natapos na at ngayon ay nagsisilbing alternatibong lugar na pinagdarausan ng mga gawaing pambarangay kabilang ang larong pampalakasan at pagtitipon na makatutulong sa kultural at panlipunan na pag-unlad. Sinabi rin ni Farala na ang bagong gawang covered court ay maaaring magamit bilang evacuation center ng mga residente kung sakaling magkaroon ng sakuna at kalamidad. Sa iba pang balita, natapos na rin ang pagsasaayos ng three hundred forty-six lineal meter section ng isang local road sa Camiling Tarlac na nagkokonekta sa Purok Laod at Purok Sentro sa Barangay Kayasan. Ayon kay Emil Martin, isang barangay official at magsasaka sa nasabing lugar, mas napadali na ngayon ang pagluluwas ng kanilang produkto kaysa noong hindi pa nagagawa ang dating putik-putik na daan. Inaasahan na ang proyektong ito ay makatutulong sa pagpapaunlad ng agrikultura na maaaring magsulong sa lokal na ekonomiya ng bayan. Para sa Infra Bulletin Online, Paul Lumba, kaagapay tungo sa konkretong pag-unlad.